Ang akala ko dati, kaya ko nang itago ang nararamdaman ko habang buhay. Pero nung gabing umulan at tinanggap niya ako, kahit basang-basa, doon ko napagtanto na hindi pala ako takot magmahal. Takot lang akong masaktan. Pero kung kasama ko si Ivy, handa akong sumugal. Ready ka na ba? Tanong ko kay Alexa habang nasa parking lot kami. Hinawakan niya ang kamay ko. Hindi pa. Pero mas gusto ko nang hawakan ka kaysa takasan to. Ngumiti ako. Hindi pa rin ako sanay na ganito siya katotoo. Dati, parang may pader sa pagitan namin. Pero ngayon, yakap ko na siya. Magkaharap kami. Ang lamig ng hangin. Pero mainit ang palad niyang nakahawak sa pisngi ko. Dahan-dahan niya akong hinalikan. Walang pagmamadali. Malambot at mainit. Naaamoy ko ang pabango niya. Yung mamahalin, pero simple. Naramdaman kong nanginginig siya. Natatakot ka? Tanong ko habang magkadikit ang noo namin. Oo. Kasi baka magising ako, tapos wala ka na. Hinalikan ko siya ulit. Mas madiin. Hindi ako mawawala. Niyaya ko siya sa isang maliit na cafe. Hindi fancy. Sabi ko, ayokong magmukhang spoiled na sosyal. Tumawa siya. Kahit saan naman tayo magpunta, sosyal ka talaga. Nagulat ako nang binigyan niya ako ng cupcake. Hindi mo na kailangan gumastos. Pero kinain ko yon at pilit na hindi umiyak. Kasi sa dami ng nagregalo sa akin, yun ang pinakaimportante. Magkahawak kamay kami sa ilalim ng mesa. Minsan, napapatingin ang mga tao, pero wala na kaming pakialam. Hindi madali. Marami pa ring bumubulong. Hindi sila bagay. Pinapaikot lang ni Alexa si Ivy. Kawawa naman. Pero tuwing naririnig ko yun, lalapit siya sa akin. Hinahawakan ako at hahalikan ako sa labi. Hayaan mo sila. Basta sa'yo ako. Sa quadrangle, tanghaling tapat, may mga nakatingin, pero nagdikit ang labi namin. Marahan, pero matatag. Hinila niya ako palapit. Yung tipong wala nang pakialam, kahit kanino. I love you, Alexa. I love you too.
Sa bahay ka na matulog. Ano? May guest room naman. Hindi kita pipilitin kung ayaw mo. Umiling siya, pero namula. Hindi naman sa ayaw. Gusto mo? Tumango siya. Oo, gusto ko. Kinakabahan ako habang nasa loob ng kotse. Hindi ko alam kung tama ba to. Pero kasama ko siya. At ang totoo, matagal ko na rin gustong makita kung anong Alexa meron pag wala ng iba. Pinakita ko sa kanya yung kwarto ko. Ang laki. Hindi ko rin maintindihan bakit ganito kalaki. Tumawa siya. Umupo siya sa kama ko. Tahimik. Tumingin ako. Hindi ko na kinaya. Lumapit ako. Ivy. Hinawakan ko ang kamay niya. Salamat. Para saan? Para sa lahat. Para sa pag-unawa. At para sa pagtanggap. Hinalikan ko siya. Mas mahaba. Mas mainit. Naramdaman ko yung paghinga niya. Yung init ng labi niya. Hinawakan niya ang batok ko. Hinila niya ako palapit. Humiga kami sa kama. Hindi nagmamadali. Hinahalikan ko ang leeg niya. Huminga siya ng malalim. Okay ka lang? Tanong ko. Oo. Huwag kang titigil. Yumakap siya. Nasa ibabaw ako. Dahan-dahan kong pinunasan ang luha niya. Bakit ka umiiyak? Hindi ko alam. Siguro kasi masaya ako. Pinaglaruan ko ang buhok niya. Hinalikan ko ang balikat niya. Pinisil niya ang braso ko. Hinila niya ako para halikan ulit. Ang mga labi namin ay naglalaro. Basang-basa ng halik. Alexa? Hmm? Gusto kitang maramdaman. Hindi na ako sumagot. Hinayaan ko na lang na magsalita ang mga halik ko. Naghalo ang hininga at halik. Nagpaubaya kami. Pinatunayan namin ang pagmamahal namin na hindi lang sa salita, kundi sa paraan ng paghawak at paghalik. Nagising ako. Nakahiga sa dibdib niya. Nakangiti siya. Good morning. Hinalikan niya ang ilong ko. Hindi ka nagsisi. Umiling ako. Bakit ako magsisisi kung dito ako pinakamasaya? Hinaplos ko ang pisngi niya. Alam mo bang takot akong matulog mag-isa dati? Pero hindi na ngayon, kasi ikaw na ang katabi ko.
Bumalik kami sa school, magkahawak kamay. Marami pa ring tumitingin. Marami pa ring nagbubulungan. Pero wala na akong pakialam. Sa harap ng library, hinalikan ko siya bigla. Nagulat siya pero ngumiti. Baliw ka. Baliw ako sa'yo. Dinala ko siya sa bahay. Kinabahan siya kasi nandun ang parents ko. Baka hindi nila ako magustuhan. Basta kasama kita, kakayanin ko kahit ano. Nagulat ang parents ko nung sinabi ko, Mom, Dad, si Ivy, girlfriend ko. Tahimik sila, pero ngumiti si Mom. Maganda ka pala. Tumawa si Dad. Basta mahal mo ang anak ko. Opo. Niyakap ko siya. Sabi ko sa'yo eh. Alexa, thank you. Para saan? Sa pag-amin, sa pagyakap, at sa pagmamahal. Ako rin. Salamat kasi tinanggap mo yung malamig kong tingin at nakita mo yung totoo.
Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Bye!